Ayan, hello mga tangay. Bale, uh, dadayo tayo ngayon mga tangay para mag-fishing. Nagdala ko ng setup. Nakisabay lang ako mga tangay dito sa ano, sa mga S B ng lugar namin. Ayan, ito sila. So, ayan, mga iba nandito. So, na, ano, tawag dito, ah, uh, mamimiesta kasi sila dun mga katangay. Bale, nakisabay ako, samantalahin ko na makapag-fishing doon sa Barangay Bulawit. Ayan. Bali, halos dalawang oras yung biyahe nito mga katangay bago kayo makarating doon. Sana meron tayong maka-experience tayo ng fishing doon sa ano na barangay nila. Umalis pa lang kami dito sa ano namin, sa bayan ng Linapacan. Sama ko ito si Nining tsaka si Ondoy. Ayan.
Medyo malayo-layo nga mga katangay yung biyahe at halos tatakbo nga ito ng dalawang oras bago nga makarating sa Barangay Bulawit. Ito nga mga katangay yung pangalawang beses ko na makakapunta nga sa Barangay Bulawit. Bali nagdala lang talaga ako mga katangay ng fishing rod para nga makapaghagis at maka-experience doon sa kanilang barangay. Ang totoo niyan mga katangay, dinala nga lang kami ni Ate Shari Ann Dison para nga makapunta sa Bulawit dahil nga piyesta doon. Pero mas gusto ko mga katangay na magdala nga ng setup para nga maka-experience din ng paghagis doon sa kanilang barangay. Bali ito nga mga katangay yung unang beses na makakapagpamiesta nga ako sa ibang barangay.
Ayan mga tangay, medyo malapit na kami dito sa Barangay Bulawit. Uh, katry natin dito mag-fishing. Nasa ano to, nasa isang isa't kalahating oras pala yung biyahe papunta rito. Medyo malayo-layo rin talaga mga tangay, lalo na kung hindi masyadong mabilis yung sasakyan nyo. Baka abutin ng dalawang oras bago kayo makarating dito. Sana makapag-fishing tayo dito mga katangay. Mamaya update ko kayo. Yan mga tangay, nakarating na kami dito. Barangay Bulawit, Linapacan, Palawan. So dito tayo maghahagis. Try natin mamaya. <laughs> Shout out kay Ondoy. Kay Nang Miray.
So, tayo. Ha?
At kay Nang shout out. <laughs> Pababa na kami mga tangay. Aray ko. Ayan mga tangay, meron tayong mga follower dito tsaka subscriber. Shout out daw sa Big Dream Boatman. Ayan. Shout out. Daan lang tayo. Hello po. Dito tayo ngayon. <laughs> Pababa na tayo.
Uy, dapat man na kamo kamo dapat may magatarabidan bi kamo darwa na.
Hello. Ayan, may followers tayo dito mga tangay, naliligo ng dagat. S B!
Hoy, magluwag palata.
Pwede pangawil ligi? Ato, lagat. Ayan, nagpaalam na tayo kay S B.
Mayad na umaga po.
S B Oscar. Pwede daw mga will dito.
Malubat ka na, bi.
Ayan mga tangay, nakababa na tayo. Ah, shout out nga pala dito sa mga followers ko sa Barangay Bulawit. Dito mga tangay. Ah, maraming maraming salamat po sa suporta nyo. And mamaya mga tangay, abangan nyo, magpi-fishing tayo dito.
Tingnan natin kung anong mga isda yung mahuli natin din eh. Mamaya abangan nyo. Dito na tayo mga tangay. Pipiesta, Barangay Bulawit. Hello po. Ayan, shout out po dito sa kanila.
Hello po.
Ah, okay lang po. Pa-picture daw sila.
Ay, oo.
Aling habal-habal.
Kami.
Hmm?
Sige.
Bale yan mga tangay, shout out yun sa mga followers natin. Punta pa lang kami sa tutuluyan namin dito, sa pinsan ni Nining. Update ko kayo mamaya.
Nahatid na nga namin mga katangay yung mga gamit namin dun sa auntie ni Nining. At ito nga mga katangay, pabalik na nga kami ang pier para nga makapaghagis na doon. Kahit nga mainit mga katangay, gusto ko talaga ma-experience na makapaghagis sa pier nila. Kaya naman tara, samahan niyo ako.
Doon.
Hi, Miss! Ano, Miss Island T V.
<laughs> Follower natin.
Shout out nga pala mga katangay dito sa bata na to, na subscriber nga din natin at follower. Nagtanong na nga rin ako sa kanya mga katangay kung merong mga isda doon sa pier nila. Sabi niya meron daw. Kaya naman ito, papunta na nga kami doon ni Nining. Tignan nyo naman mga katangay yung kalsada nila. Talagang may design. Fiestang fiesta talaga ito sa kanilang mga katangay. Yun nga lang yung mga tao ay nandun lahat sa plaza para manood nga ng palaro. Abay, napakainit nga mga katangay ng panahon. Pero wala nga yan mga katangay dahil nga gusto talaga natin makapaghagis nga dito. Mga eleven A M na nga ito mga katangay. Pero dahil nga makulit ako, kaya naman pumunta na agad ako ng pier nila para nga makapaghagis. Nakapagpaalam na rin ako mga katangay sa may-ari. Shoutout nga pala kay S B O Inakasi. Maraming maraming salamat po. Tsaka kasi mga katangay yung may-ari ng pier pala dito. Tingnan nyo naman yung area niya. Sobrang lapad nga. Abay, pagkarating nga namin dito mga katangay ni Nining, nasa lubong nga talaga namin si S B Oscar Nakasi. Ayan siya mga katangay, yung may-ari nga ng pier. Bali sabi niya nga sa akin mga katangay, kanina pa daw nila ako hinahanap para nga daw mapakain dito sa bahay nila. Mga oras na to mga katangay, nahihiya talaga ako dahil hindi nga ako sanay mga katangay makikain sa ibang bahay. Pero dahil nga si S B O Nakasi yung nag-invite, kaya naman kakain nga tayo. Dahil nga piyesta dito sa kanilang mga katangay, kaya naman bawal nga tumanggi. Sabi niya nga sa akin mga katangay, mamaya na nga lang daw yung fishing, magkain daw po muna kami dito sa kanila.
Mga tangay, pinakain kami dito. Ang hirap mag ano, tanggi. Kain daw muna kayo bago daw kami mag-fishing sa pier nila. <laughs> Dami ng pagkain. Kinuha ko mga tangay, ito yung daing. Sarap to.
Medyo nakakahiya nga mga katangay dahil nga sobrang dami nilang pagkain dito. Ang dami nga nilang mga katangay nilutong pagkain para nga sa kanilang mga bisita. Sobrang dami nga dito mga katangay na pagkain, lalo na yung ulam nila. Pero dahil nga mga katangay may daing, ito nga yung pinili kong ulam mga katangay. Meron nga silang fried chicken dyan mga katangay, inihaw na tulingan, prinito na samaral mga katangay, at meron pang karne.
Bale yan mga tangay, pinakain kami. <laughs> Nahiya kami magtanggi, kaya kumain na kami. Ah, maraming maraming salamat kay S B E Nakasi tsaka sa asawa niya, si B O E Nakasi. So tatry na namin dito mga tangay maghagis kung ano yung mahuli ko dito na isda. Init!
Bale, ultralight setup nga mga katangay yung dala ko na rod. Dito nga ay nakailang hagis din ako mga katangay pero wala nga kumagat sa akin. Medyo malalim nga din mga katangay yung spot nga nila dito. Mas maganda to kung mababaw daw yung dagat pag nangangawil ka dito sa pier, sabi nga ng mga tao dito kanina. Nakita ko nga mga katangay na maraming isda nga dito sa ilalim. Nakikita ko mga katangay yung mga isdang snapper na nandyan nga sa ilalim. Kaya naman hinagisan ko nga baka nga mapakagat ko.
Daming saging-saging. Ang daming kawan mga tangay, snapper. One spot snapper. Mm, aroy, sayang. Sayang, hinila. Ito natin. Ah, sayang.
Pagkatapos nga mga katangay ng ilang hagis nga dyan, hindi ko rin talaga mga katangay napakagat yung mga snapper dahil nga alam na nilang niloloko ko lang sila sa pamain. Bali lumipat nga ako mga katangay dito sa bandang unahan para nga mag-try din na maghagis-hagis dito. Kaso nga lang mga katangay ay wala rin talagang kumagat nga sa akin.
S B O N. Siya yung nagpagawa nito, di ba? Grabing yaman ni S B O N mga tangay. Siya yung nagpagawa nito ng mga ano to, pantalan. Kaya yung bahay niya kanina, ang laki. Yung kinainan namin. Sayang, huli man lang tayo dito kahit isang isda. Ang daming snapper dito sa ilalim, oh. Kawan nila. Woo!
Tayo natin yung mga tangay lalim ng spot kasi. Yun, sinusundan. Nadasuni, snipe, ang mga saging-saging ng mababawl. Sinusundan mga tangay ng mga ano, malalaking snapper. Yung one spot snapper. Mm, yun, fish on. Ay, sayang. Eh mga tangay, mayroong mga bata ito. Naliligo. Maligo daw sila ng dagat.
Dahil nga mga katangay mayroong dumating na mga bata para nga maligo ng dagat, kaya naman nabulabog na rin yung mga isda. Kaya naman tinuruan ko na nga lang mga katangay si Nining kung paano nga gumamit nitong fishing rod. Abay napakagaling paghagis niya mga katangay, tumama nga dun sa may bubong. Nakakatuwa nga lang dito mga katangay kay Nining ay mabilis nga siyang matuto sa paggamit ng fishing rod. Kaya naman sabi ko nga kapag ka natuto na siya ay pwede niya nga magamit yung iba kong rod at reel para naman may kasama na ako mag-fishing. Habang naghahagis-hagis nga siya dito mga katangay, aliw na aliw nga siya. Masarap nga daw pala maggamit ng ganitong uri ng pangangawil.
Yon! Wow! Second cast! Ikaw lang kalang bansay. O bagaw.
Ay, ko nan buyaw.
<laughs>
<laughs> Wala makabutang. Yun. Ah, jamay agad tawi.
Natawa nga ako mga katangay kay Nining dahil nga walang dumadawi daw sa kanyang mga hagis.
Nagtry mga katay maghagis-hagis si ano, Nining. Kaya try ko sa kanya, tinuruan ko lang, mabilis siya matuto yung mga bata. Shout out sa mga bata na to.
Natutuwa nga ako mga katangay sa mga bata na to kasi nanonood nga din sila mga katangay ng vlog ko. Kilala nga daw nila ako. Dahil nga rin mga katangay nabulabog na rin <laughs> yung spot natin. Kaya naman nagtigil na rin kami sa pangangawil at umuwi na lang ni Nining doon sa tinatulayan nga namin. Pagka-uwi nga namin mga katangay ito ni Nining sa kanyang auntie ay nagtry pa rin ako maghagis-hagis dito nga mga katangay sa likod ng bahay ng auntie niya dahil nga may dagat nga rin dito mga katangay na malapit nga lang talaga sa bahay nila. Kaso nga lang mga katangay, yung mga isda nga na sumusunod sa lure ko ay yung mga bugaong mga katangay, medyo maliliit pa nga. Bali sa hapon nga sana mga katangay, maghahagis-hagis nga kami ulit dahil nga mababaw. Kaso nga lang mga katangay, nangyari ay madami na nga nakipagbanding nga sa amin dito dahil nga piyesta. Balak pa nga sana namin mga katangay na mag-fishing pa nga sa hapon, kaso nga lang mga katangay ay wala nang nangyari. Dahil nga mga katangay fiesta nga dito ay nakipagbanding na nga lang kami dito mga katangay sa mga nakakakilala nga sa amin. Hindi naman importante sa akin mga katangay kung nakahuli ako or hindi. Ang importante sa akin dito mga katangay, naka-experience nga ako makapaghagis sa kanilang barangay. O siya mga katangay, hanggang dito na lang muna yung video natin. Babawi na lang ako mga katangay sa inyo sa next fishing adventure nga natin. Bye-bye!